Foreman versus engineer. Dad, maraming nagsasabi, at actually may nagsabi pa nga dito sa isang interview ang isang top D P W H contractor na si Curlee Discaya. Sinabi daw niya na mas magaling pa ang foreman kaysa sa engineer.
Uh, yung mga foreman, minsan magagaling pa mas sa mga engineer. Yung mga engineer kasi magagaling talaga sa libro yan.
Bookish.
Ah. Computation, lahat-lahat. Pero pagdating sa mga foreman, pati paglusot sa ilalim ng drainage, mag
Actual execution.
Ang sinasabi niya sa isang interview, kasi sinasabi niya na minsan ang foreman silang mas marunong mag-implement kahit na hindi na daw nila basahin yung plano, alam nila daw yung diskarte kung paano gawin ang building at mga, mga proyekto nila kaysa sa mga engineer. Kasi sabi niya, mga engineer bookish lang yan, pero hindi daw sila magaling pag sa pag-implement. So para sa kanya, kahit na hindi daw siya engineer, dahil natuto daw siya sa mga foreman nila, feeling daw niya na mas kaya daw niya gawin ang mga proyekto kaysa sa mga engineer. Sa tingin mo, Dad, si, tama ba siya na sinasabi niya na pag foreman, experience is better than bookish knowledge kaysa sa mga engineer? Ano masasabi mo dun, Dad?
Well, okay, kasi ganito yan, no? Pag sinabi mo kasing foreman yan, kadalasan marami ng karanasan yan sa construction, no? Ibig sabihin, nagsimula yan, kadalasan bilang laborer hanggang naging ano yan, skilled worker siya, no? So marami na siyang karanasan at na-ex- na-expose niya sa pagpapagawa ng mga gusali o ng mga kalsada o kung ano-ano pa mga infrastruktura. Pag sinabi mo namang engineer, ibig sabihin, lisensyado yan, nag-aral siya sa tamang kolehiyo o nag-aral siya sa kolehiyo, nakatapos siya ng four years college course, at the same time, nag-take siya ng board, no? At nakapasa siya as a civil engineer, no? So ngayon, kung sasabihin mo sa akin na halimbawa, sasabihin ng mga iba na pag foreman ka, mas magaling ka sa engineer, depende yan, ano? Dapat sukatin natin. Yung foreman, maraming karanasan. Pero yung engineer, merong kaalaman pagdating sa mga calculation, mathematics, at mga tinatawag natin mga integrity, structural integrity ng pagpapagawa ng mga infrastruktura. So ngayon, kung yung engineer baguhan lamang, siyempre, totoo yung sinasabi niya, may, ka, may konting katotohanan yun, no? Na ibig sabihin, yung foreman na mas maraming karanasan, mas marunong pa sa isang baguhang engineer. Pero hindi natin pwedeng ihambing yun kasi nga yung engineer, meron siyang academic background, meron siyang theoretical and technical background na tinatawag nating may calculation lahat yan. No? Kasi pag nagpapagawa ka ng mga gusali at kalsada, kadalasan yan sinusukat mo o kinekwenta mo yung tamang load, yung tamang weight, yung mga tamang materyales na gagamitin. Para na sa ganun, pag nag-iba-iba yung timbang, iba-iba rin yung gag- gagawin mong mga gagamitin mong pamamaraan at mga materyales na gagamitin mo. Ang foreman, natuto lang yan kung ano yung kanyang natutunan, yun lamang kanyang i-apply. Pagka nagkaroon ng pagbabago sa bigat, sa timbang, sa mga kondisyones ng mga lugar, kunyari yung, yung kanyang soil ay ma- ibang klase at hindi siya na-expose doon, hindi na niya alam kung paano babaguhin yung pagpapagawa ng gusali. At saka ang foreman hindi marunong gumawa ng plano. Ang mga engineer marunong gumawa ng plano. At pangalawa, ang isang engineer na natuto at nag-aral, meron siyang mga ginagamit na mga formula at mga parameters at mga software platform na pinapasok niya doon yung mga plano para malaman niya kung ito nga eh tutugma doon sa standard na requirement ng ating building code. So, delikadong sabihin na sasabihin natin ang foreman mas magaling sa engineer. Kailangan ng mga civil engineers, licensed, registered, na mga foreman para ipatupad yung project. Pero hindi mo pwedeng ihambing sila dahil kailangan mo yung technical, theoretical, academic, mathematical capability ng mga lisensyadong engineer. Tandaan natin, para mga doktor din yan saka mga nurses sa operating room. Ang isang surgeon na licensed doctor na sanay mag-opera ay Malayong mahirap tapatan ng isang nurse na na-expose sa operating room kahit na forty years pa siya na-expose. Kasi maraming mga dapat pang aralin sa katawan ng tao, yung mga ugat, yung mga arteries, mga veins, yung mga organs na pinagkakabitan, lahat yun inaaral ng isang doktor. Ganon din ang engineer. Inaaral niya ang bawat materyales, kung paano ikabit, kung paano tamang pagtugma-tugmain, at kung may pagbabago, dapat babaguhin din yun. Ang foreman, kadalasan, hindi niya malalaman yan. Susundin lang niya kung ano yung natutunan niya. E kaso, pag nagbago na, kunyari, sinasanay ang foreman sa dalawang palapag na bahay, tapos ginawa mo sampung gusali, iba yung mga pamamaraan doon. Hindi na ma-adapt ng foreman yun kasi pag siyang inasahan mo, baka yung gusali mo gumuho. Yun ang pagkakaiba nun.
So there you have it. Actually, importante nga ang relationship ng foreman at saka ng engineer. They are parang symbiotic. Kailangan nilang isa't isa para magawa ang proyekto. Kailangan ng foreman ng engineer at ang engineer ang foreman. Same with the surgeon o a doctor, kailangan niya ng nurse, kailangan niya ng nurse ang doctor. One is not necessarily better than the other kasi they both need to be together to complete the project. So ano sa tingin nyo? Sa tingin nyo ba, mas magaling yung isa, ka- hindi, hindi na kailangan ng engineer kung ma- magaling na yung foreman? I-comment nyo yan. Ako po ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan.
Huwag niyong kalimutan, napakahalaga ng edukasyon. Kaya nga kinakailangan mag-aral kayo, mag-enroll kayo, at matuto kayo para sa ganon magkaroon kayo ng technical knowledge at maging lisensyado kayo kasi kung hindi kayo lisensyado, kung kayo foreman lamang, mahihirapan ang pag-angat nyo sa buhay tsaka limitado inyong kaalaman. Yun lamang po, ako po si Michael Say, yung Dad ng Bayan.